Oy Brad! Good morning! May lakad na naman tayo. <laughs> Ngayong umaga mga Brad, tayo ay pupunta ng Batangas. Tara! Let's go! Bira, so sobrang busy sa taas. Nalimutan ko i-charge yung cardo. Kasama pa naman tayo ngayon. Pero sa Shell naman na kami magkikita. So, tara mga Brad, gas muna tayo. Tayo sa Petron C5. Yon. Bah. <laughs> Muntik ka na sumakto ah. Iya. Update lang natin yung ating kasama si Aaron. Bale, magkikita kami sa Shell na eh. Doon na rin ako magka-cardo. Kasi charge pa yung cardo. Thank you. Tara mga Brad. Tuloy ang biyahe. Well, actually, dapat naka-leave na ako kagabi pa. Kaso, pinapasok tayo dahil may sakit yung isang kasama natin. Siyempre, malasakit na lang sa kasama ba? Diba, diba, diba? Hello, boss! Morning! Boss, papakabit ako ng bagong sticker kasi yung headlight ko kakapalit lang.
Dala niyo yung card. Fill out kayo ng form number 4 tapos pasok ka sa kabila.
Dito sa kabila. Okay. Saan yung form? Ah, ito. Thank you, sir. Ah. Thank you, ah. Form number 4. Ito daw yung kailangan natin fill outan. Okay, fill out muna tayo mga Brad. Yun, pero ang bilis. Ang bilis lang. Natuwa ako dun sa pag-install nila. As in talagang kinabit lang. And ang kagandahan dun mga Brad is same account. So parang nilink lang nila yung old account sa new sticker. Galing, di ba? Natuwa naman ako dun. Ang galing nung management. Kudos sa Auto sweep management. Ang galing ng ginawa niya. Tuwa ako. As hindi ako nagtagal para lang ako umihi. At ayun, may loading station na rin dito. Nagload na rin tayo. Diba? In short, wala na tayong pera. <laughs> Hindi, joke lang. Tuloy ang biyahe mga brad. Sana may mapagkabitan din dito ng ano, easy trip. Tagaan nga natin kung lalabas agad. Ay wala. Ah, hindi pa siya lumabas. Siguro mamaya pa. Baka loading pa. So, on our way to Shell. Doon tayo magkikita. So, ayun mga brad, nandito na tayo sa Shell. Kaso lang, nasa kabilang Shell si Aaron. So, magkikita na lang kami sa 422 Café. So, tara mga brad, sa bandang Batangas na yun eh. Tara, 56 kilometers as per Google Maps. Sabi ng Google Maps, dadating tayo ng 8:55. Ngayon ay 7:56. So, isang oras. Tingnan natin kung abutin tayo isang oras. At tingin ko maabutan natin si Aaron. Tara mga brad, let's go! Masarap yung ganitong feeling mga brad, yung bago sa mata mo. Parang yan, oh, ngayon lang ako nakadaan dito. Oh, diba? Tapos may magulong truck, ganun. <laughs> So, this is our exit mga brad. Balete, Batangas. Hello, Batangas! First time ko sa Batangas ah. First time namin ni Tensho dito ah. Buti pa si Tensho nakarating na dito, si Alpha hindi pa. <laughs> Dito tayo sa Manila Batangas Road. Bypass Road pala.
Kaya lang din ako nakapunta dito. Ganda, fairness. Medyo mainit ah. 8:37 AM. Grabe, 130 seconds. Oh. Parang gusto ko sumayaw ah. <laughs> Balikan ko kayo maya-maya mga brad. Ilang kilometro pa ba tayo? Ah, 3 kilometers. Malapit na. Init eh. Where is it? Ayun. Kita ko na. Daily Park Café. Hello, Daily Park Café. Oops, touchdown, 8:43. Sabi ni Google Maps kanina, 8:55. O, diba? Na-break natin ng konti kahit na-stop tayo, na-stop. Ay. Let's go mga brad. Pasok tayo sa loob. Hey mga brad, dito na tayo sa Daily Park Café. Ayan, ang ganda ng place nila. Oh. Very provincial life. Ayan, so welcome to the Daily Park Café 422.
So magpapa laundry press kami. Sa anong pangalan nun, bro? Laundromat. Medyo malapit lang naman yan mga brad. And ayun, wala na naman tayong tulog. So ang plano mamaya pagkatapos ng kasal ay iidlip muna ako sa bahay. Tapos tsaka tayo uwi ng Pangasinan. So dalawa kami ni Aaron, babalik kami ng siya sa Makati, ako sa Taguig, BGC. Ang init sa puwet, bro. <laughs> Jello? Bomba na. <laughs> Brad, nakahanap kami ng plantsahan. <laughs> Pinatay ko. Oh, kasi mga tricycle nila dito, may ano, may <laughs> tawag dyan, may trunk. Welcome, Barangay Plaridel. Maambon. Ang bihira, nasa Pilipinas pa ba tayo? So na-move yung ano namin mga brad, yung time ng wedding. Kaya on the way kami sa venue para iwan yung gamit at magbihis. Uy, pambira. Uy, pambira. Bira yun. Inipit tayo. Pambira yung truck na yun. Shout out sa'yo. <laughs> What is up mga brad? <laughs> Dito kami ngayon sa 7-Eleven sa tabi ng venue. Kasi mag-i-start na ng 2 PM. So dito muna kami. Naka ano ba ako? Pwede na ba ako pangkasal? <laughs> Grabe ang init sa labas, sobra. Kaya dito muna kami tatambay kasi alas 2 pa naman yung event. Ay! Nakalimutan ko yung relo ko doon sa bag. Hindi ako sanay pag formal event, walang relo. <laughs> Pag nagre-ride ako, hindi ako nagre-relo. Ayun, tapos na yung wedding ceremony. Punta na tayo ng reception. Ang galing, umulan nung ceremony. Pero nung pauwi na kami, ayan, tumigil na. Umaraw pa. So, hindi rin naman kami magtatagal kasi una, wala pa akong tulog. Plus, uwi pa ako ng Pangasinan. So, yeah. So, ayun mga brad, that's all for today. Natapos din ang kasal. Actually, hindi na kami kumain ni Aaron kasi una, wala pa akong tulog. And pagod na rin eh. Tsaka baka ulanin pa eh. So, watching na kami mga brad. Congrats ulit, Alfred and Diana. Diana, di ba pangalan? Diana Lanza Sabay. Congratulations! Mabuhay ang bagong kasal. Congratulations uli! Ay, dito pala sa kabila. So, paano mga brad? Dito na yung adventure natin natatapos. Maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay nyo sa mga biyahe natin. Lagi ko sinasabi sa inyo mga brad, kapag napagkatiwalaan, aha, ingatan. See you mga brad sa next vlog.